Ginisang repolyo. Hi mga kabingkay! Welcome to my YouTube channel. For today's video, magluluto tayo ng simple lang ang aming ulam, ginisang repolyo guys. Ito lang aking ingredients, repolyo syempre. Kaya nga ginisang repolyo, di syempre repolyo ang ating <laughs> ingredients, di ba? <laughs> Yan. Ito, repolyo, kamatis, sibuyas, at saka bawang. Ngayon, ito sa kasirola ko, ay sa kawali ko, i-blanch ko lang ang aking repolyo. Yan o. Oh. Pagkulo niya, i-blanch ko lang, tapos tanggalin ko na siya. Tsaka ko igisa ngayon ang bawang, sibuyas, kamatis. Yan lang ulam namin guys. Simple lang. Diba? Pero ang mahal ng repolyo guys. Magkano bili ko to? two hundred fifty-seven. Grabe, ang mahal talaga ng repolyo ngayon. Yan na guys, oh. I-blanch ko muna ang aking ano. I-blanch ko muna, oh, kasi malapit na magkulo. Malapit na magkulo ang aking kawali. I-blanch ko muna ang aking repolyo. Yan lang. I-blanch ko lang siya guys. Mm. So, yan siya guys, oh. Kasi kumulo na siya. Ilagay ko ang repolyo lang. Saglit lang. I-blanch ko lang. Ganyan. Mm. Tapos tanggalin ko rin kaagad. Bago ko siya igisa. Sa bawang, sibuyas, kamatis. Yan ang ulam namin guys. Tapos, fried chicken. Alam niyo naman yung aking fried chicken, diba? Doon sa ano, sa mga unang videos ko, nandoon na yung mga ingredients ng aking fried chicken. Yan ang anterno niya. Yan, ganyan. Para siya mamatay ang mga bakterya, i-blanch natin ang ating repolyo. Hmm. Guys, sa kawali, maglagay na ako ng mantika. Aking gagamitin ay olive oil. Yan. Tapos, gisa ko na ito ang aking chicken, chicken fillet. Gisa ko yung aking sibuyas. Si as usual para sibuyas. Yan. Isabsam na natin. Garlic at kamatis. Ito na natin lahat.
Yan siya guys, oh. Nagisa-gisa na natin ang kamatis. Nalabas na yung kanyang aroma ng ating mga sibuyas, bawang, kamatis. Lagay natin ang isang four cubes. four cubes. Lagay tayo isa. Lagay tayo kunting patis. Kunti lang yan. Pinatapos lagay ko na siya ang gulay. Yan na, ito na ating repolyo. Ilagay na natin. Ayan. Ilagay na natin dyan sa tabi. Yan, haluan na, tapos luto na. Ganun lang kadali guys ang ating ulam for today. Ginisang repolyo. Paborito nila to. Ayan. Natin ng paminta. Yan na guys, luto ng ating ginisang repolyo. Ang crispy niya, sarap. Yan siya, um. Yan. Ginisang repolyo. Yan na guys, oh, ang sarap. Mag-plating muna ako guys, ah. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood ng aking I follow my page, Bingkay. Maraming maraming salamat guys. Thank you, thank you very much. Mag-plating muna ako guys.